Tara mga par, samahan niyo muna ako ngayon. Let's go.
Style Mafia.
Ay, nahulog. Hulog mga par. Eh. Ah, samahan niyo muna ako. Init.
Ang ginagawa ko lang palagi ay manalo, baby. Kasama ko na hoodrat dahil sa akin naging lady. Natulong siya sa akin, tumaas na kanyang presyo. Walang dramang dinadala, dollars lang at peso. Dahil yung sa kanyang glow, pera ko swabe ang flow. Pagkasama aking hoe, para kaming merong show. Kasi parang milyones ang bihis namin, sobrang fly. Sapatos pati damit at pabango, walang sablay. Lugi yung ibang bitches na di ko naabutan. Sila ay hindi luging may kasamang talunan.
Tara, samahan niyo muna ako ngayon. Napakainit.
Lagi lang sila sa vogue at
Linis muna tayo kwarto.
mura nila na pag wala sa aking tabi.
Tutupi rin pala ako mga par. Teka lang. <clears throat>
Bitch, di kita susundan kahit papagalan mo. Bakit kita hahabulin kung akong kailangan mo? Madami ng iba dyan pero di sila ako. Sundin mo lang sabi ko at pera natin lalago. Making money, yun lang ang alam ng iba, bobo na. Pag nalaman ko na walang kita dyan, ayoko na. Mga bebes ko ay down, magpayaman yun ang plan. Ride or die sila sa akin kahit pa matagalan. Isa lang babae mo at hindi mo pa kontrol. Ituturo ko sa'yo ang game, bayaran mo ko tol. Ako ay walang ganyang problema kaya laging chill. Kami ng bitches ko focus sa million peso deal.
Linis kwarto. Let's go. Ay. Tupi na naman ako mga par. Tara. Makukulit oh. Makukulit yan mga par.
Nilagay ko sarili ko sa tabi ng mga nagtatagumpay na tao. At sa sarili ko mismo sinimulan nung sinasabi nila pagbabago. Bago ako sa iyong pandinig at ako ang pinakamatinding makata. Wala akong pake sa mga kontra kasabay ko. Para ako sa mga bata, babae bago ka
Samahan niyo muna ako ngayon. Let's go.
Ah! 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 Dede mama! Dede mama! Ikaw makulit ka! Mana ka sa nanay mo! Mami cat! Mami cat! Ang kukulit ng alaga namin. <laughs>
Yung tibok ng puso ang bilis sa sobrang high, yeah. Kala ko malapit na rin akong mamatay, yeah. Yung babae mo sa ganito naglalaway. Lahat ng mga kasama namin tunay. Yung tibok ng puso ang bilis sa sobrang high, yeah. Kala ko malapit na rin akong mamatay, yeah. Yung babae mo sa ganito naglalaway. Lahat ng mga kasama namin tunay. 500K yung bayad nila sa akin kada show, yeah. Yung eksena namin parang movie lang yung show, yeah. Yung mga gusto sumubok sa amin, sige go. Tumuhod ka sa akin, laruhin mo titi ko.
Ang dami ko palang nagtinutupi mga par, taga nyo.
At YG. Yung mga alahas namin pricey. Yung babae mo spicy.
Pagod na mga par, maglilinis pa ako nito.
Sa akin nila nalaglag yung panty, yeah.
Tara, samahan niyo muna ako magtupi.
Chunky.
Pagod na.
Kung lalapit yung babaeng palaban, dadaan sa tropa bago niya ako sayawan. Nang dahil sa rap di na ako tulak nagbabayad ng buwis. Hindi na ako tulad dati laging hinahabol ng pulis. Yung tibok ng puso ang bilis sa Sobrang high, yeah. Kala ko malapit na rin akong mamatay, yeah. Yung babae mo sa ganito naglalaway. Lahat ng mga kasama namin tunay. Yung tibok ng puso ang bilis sa sobrang high, yeah. Kala ko malapit na rin akong mamatay, yeah. Yung babae mo sa ganito naglalaway. Lahat ng mga kasama namin tunay.
Uy, naglalaro sila oh. Tamang laro muna sila mga par. Ayun oh. Tamang laro muna sila.
Yung tibok ng puso ang bilis sa sobrang high, yeah. Kala ko malapit na rin akong mamatay, yeah. Yung babae mo sa ganito naglalaway. Lahat ng mga kasama namin tunay. Yung tibok ng puso ang bilis sa sobrang high, yeah. Kala ko malapit na rin akong mamatay, yeah. Yung babae mo sa ganito naglalaway. Lahat ng mga kasama namin tunay.
Mawalis muna ako nito pagtapos nito. Tumakbo mga par. Tumakbo yung maliit isa. Takot. Di muna ako magcha-charge kasi magtutupi ako ng short ko.
Sabi ng beat niya iba pag Shanti Dope. Iba. Ice coke, ang daming gold. Laging suot yung YG chain Versace coat. Yung mga shatas kakasapag sabi go. Yung aking rap money parang drug money. Tumuwad sa akin yung babae no. Ang sarap money. Yung aking bag yummy, tawag niya sa akin yung daddy. Purong snow nasa nose galing sa Miami. Masyadong busy, kala mo easy. Yung ibang rapper, nakakadiri. Lalo silang wala sa Young Gado YG. Supreme na hoodie, yung pula hanggang sa Yeezy. Sobrang flashy kahit galing sa kalsada ah. Pag sinabihan ko si Buddha Beats, wala ka na. Maskara na black, dalawang black kasama niya. Mga salute nagtataka ba't may kargada siya. Pang sindikato pag lumakad protektado. Kilo-kilo pinaikot kontrabando.
Ganito yung dapat di mo ginagago. Bukas makalawa laman ka na ng dyaryo. Pinagdadasal ako lagi ni mama. Tapos sa iba ko napasama.
Ay, ang kukulit ng mga alaga.
Baril na meron laging bala.
Ay! Doon kay Mami Cat.
Sombrero pera babae sa kama.
Doon, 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 doon.
Kasama groupie, laging Gucci. Pag tumuwag siya sa akin, pabakat yung pussy. Lagi niyang gagalingan para sa Gucci. Sumasayaw siya habang hawak ko yung doobie. Itim na van, kami laman.
Makuryente. Talaga naman to.
Lalabas ka sa balita ng laban.
Makulit mga paro.
Tinambangan, tinambangan. Pagkatapos di ko na matandaan.
Ano, wala ka na pag ano, no? Doon si Mami Cat. Doon. Naglalaro sila mag-ina. Teka mo mga paro. Oh, teka mo. Oh, oh. Nge, papansin yung isa namin pusa mga par. Ay, no? Papansin isang anak niya. Inaaway niya yung nanay. Ito, mga par, makulit to eh. Ito, lagi namin katabi matulog. Hi.
Yung pamangkin kasi namin sobrang fly, fly. Nasa korte pwede nyo tong i-rewind, why? Tutumba sila kapag kami ng drive by. Tutumba sila kapag kami ng drive by. Tutumba sila kapag kami ng drive by. Tutumba sila kapag kami ng drive. Tutumba sila
Ang kukulit ng mga pusa. Tapos na ako maglinis mga par. Wawalis na tayo. Tara, samahan niyo muna ako saglit. Meron pa pala isa dyan.
Yun, tapos na ako mga par. Linis naman tayo. Ay, bukas na lang. Bukas ko na lang papakita. Basta nagtupi ako ngayong araw. Biyernes na pala bukas mga par. Ah, linis muna tayo saglit. Ay, bukas na lang pala. Kita-kits tayo niya mga par. Ingat lang kayo lagi. Dasal-dasal lang kayo lagi mga par. And hard work lagi sa mga tropa natin dyan. Sana sumikat na ako dito sa YouTube na to mga par. Nakakailang upload na ako tapos lagi ako nakaka-copyright. Kaya nga sinasabayan ko para hindi ako makopyright ulit ngayon mga par. Baka ma-report na ako nito mga par. <laughs> Pero dasal lang mga par, hanggang pangarap natin makuha no. Peace out tayo. Bukas na lang. Okay, peace out mga par. Mamaya na, ay bukas na lang pala. Or gusto ko mamaya pagsundo. Mamaya na lang mga par. Bye.